So, ayan, hello mga katindera, mga kasari. So, good evening sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating YouTube channel, dito sa ating sari sari store. Okay, so, <laughs> next, ano lang to, uh, mabilisang video lang, mabilisang vlog lang kasi gusto ko lang i-share itong uh, galing sa aking supplier ng mga itlog. So, binigyan niya ako ng uh, pamasko. So, gusto ko lang i-video, gusto ko i-vlog itong uh, binigay sa akin doon sa supplier ko ng itlog. Maraming salamat talaga sa kanya kasi uh, may pamasko ako galing sa kanya kasi hindi ko naman ina-expect na bibigyan niya talaga ako ng pamasko. Medyo namamaos yung aking boses. Okay, so ano lang to, mabilis ang video lang. Yan! Arara! So, ito, oh, di ba? Galing pa sa Centro Mall. Galing pa ng Centro Mall kasi yan, oh. Okay. O, saktong-sakto, oh. I-unbox natin yung kanyang binigay na regalo. Okay, so ayan, oh. Ayan. Okay, ayan. <laughs> Takpan ko lang yung pangalan natin. Oh, from Forever. Yung store nila ay uh, Forever. Kasi sa Ever, ako kumukuha ng mga itlog. Yan, ano to? Electric kettle. Saktong-sakto kasi wala kaming uh, ano yung tawag? Yung, yung kettle. Wala kami nun. At saka hindi naman kami nagpapakulo. Wala kaming thermos. Ito pwede. Oh, saktong-sakto talaga, no? So, mabilis na tayo makapag uh, pakulo ng tubig. Hindi na ako tatamarin kahit hindi na ako pumunta dito sa kabila. Pag-close na si, pag-close pa si Tia pag umaga, oh, pwede na ako mag pakulo ng tubig. Oh, saktong-sakto, oh, wala <laughs> kaming ganito. Oh, buti na lang ito yung ano, binigay sa akin. Ayan, oh. Um, so, electric. Hindi ko alam magkano kaya to. Wala kasing price. Ah, ah, thank you. Nakalagay lang dito, thank you. Thank you. Walang price. Di ko alam magkano ito. Wala siyang price. Walang nakalagay. Yan, oh. Sa Centro Mall, Caribbean. Caribbean. Walang nakalagay kung magkano. <laughs> Yan, oh. Electric kettle. Yan. Diba? Ang galing. Saktong-sakto. Wala kaming ano. Wala kaming, ano ba tawag? Takure. <laughs> Wala kaming takure. Sa Minaray takure. Kettle. Um, wala siyang price. Chinecheck, tinitingnan ko kung may presyo. O, di ba ganda? Paano ba i-open yan? Ganun. Ay, ayan. Ganda. <laughs> Ang ganda, oh. White pa man din. Ganda. Kaya lang madumihin yung white. Madumihin siya. Kasi white yung hawakan. Dapat black na lang. Oh, parang ano pa tawag dito sa mga mahilig sa mga white na kulay or yung kulay Kulay kahoy. Oh. Ito yata yung mga ginagamit nila eh. Oh, galing. Kano kaya to? Ayan oh. Thank you sa forever. Ayan, thank you sa ever. Sa kanilang gift na electric kettle. Pwede na ako dito na lang magpakulo kahit hindi na ako humingi ng tubig kay Tia. Hmm. Diba? Galing. Thank you. Maraming salamat. Sa totoo lang, ngayon lang ako nakatanggap ng ganitong ano, regalo na talagang as in gusto ko. <laughs> Yung ibang supplier ko walang pamasko sa akin. Yung iba kalendar lang. Pero ito talaga yung pinaka the best sa kanila. Mm-mm. Sa Ever. Thank you, ate. Shout out sa iyo. Thank you sa Ever. Ayan. Sa kanila ako kumukuha kasi ng mga itlog. Kaya, ayan, maraming salamat sa bigay mo, ate, sa pamasko mo. Gusto ko talaga siya. <laughs> Salamat. Thank you. Thank you. Okay, so ito lang yung share ko sa inyo ngayon. Mm, na, ano lang ako, nagagandahan lang ako. <laughs> So, na-share ko lang. Okay, ayan. Bye-bye. Good evening. Ito lang yung share ko sa inyo. <laughs> Ganda.